Mga residente sa Iloilo City nagdagsa sa mga simbahan kagabi sa pagtambong sang Christmas Eve Mass. Pagsaulog sang Paskwa sa Western Visayas generally peaceful suno sa PRO 6. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Jaro Metropolitan Cathedral. Zen?
Jerk, nangin malinong kag matawhay ang pagsaulog sang Paskwa sa bug-os nga rehiyon sa diin wala sang dalagko nga mga insidente nga na-record ang PNP.
Kun ang iban, pagsinaot sa dalanon kag party-party upod sa mga kasilingan kag pamilya ang tradisyon sa Paskwa. Ang mga simbahan naman sa syudad, ilabi na ang Jaro Cathedral, napuno sa mga sumilimba. Sa mensahe ni Archbishop Jose Romeo Lazo, ginhatagan sini sang pagtamod ang importansya sang kapawa kag paglaom.
Kinahanglan natin magkabuhi sa kapawa. Kinahanglan man natin nga kita mangin bearers of light kag bearers of hope.
Isa sa mga sumilimba si Tatay Michael nga upod ang duha niya ka bata, nangin panaad na sini ang pagtambong sa Misa de Gallo. Ang isa sini ka bata nga nagaedad sang 19 anyos may balatian kag naka-wheelchair. Apang mapag-on ang pagtuo ni Tatay Michael nga sa dalayon magaayo ang iya bata.
Ang importante sa ako na makuan ko sa Ginoo na makapasalamat sa blessing na iyang ihatag sa amon sa adlaw-adlaw at sa bata ko na subang na tagaan siya maayong lawas.
Wala naman sang dalagko nga mga insidente nga na-record ang Police Regional Office 6 sa pagsaulog sang Paskwa sa rehiyon magluwas sa pila ka aksidente sa dalan.
Wala man kita may na-record nga mga major incidents nga ma-connect naton sa pag-celebrate naton sa mga Misa de Gallo and any religious and other activities, no, ginahiwat sa mga different agencies or sa aton nga mga local government units.
Jert, nagapabilin nga nakaalerto ang Police Regional Office 6 tubtob sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Target sang otoridad ang zero firecracker related incidents. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.